Natin pasok bukas at yung promote natin. Wala.
Magluto tayo ng lumpia. Gawa ko to guys kagabi pa. Ayan oh.
Bango.
Ayan.
Subukan mo magmahal.
First time kong gumawa ng yung i-stock ba? Charot.
Ko kakaibang
Ang flavor nito is fish. Pero konti lang.
ligayang matatamo ang magmahal ng ibang iba.
Kasi konti lang yung isda. Tapos, binilhan ko ng gulay. Siguro yung gastos nito is 50, 70, 80. Parang 100 lang siya. And then, mantika. Hindi naman mauubos rin yung mantika ng isang bilihan. Okay? Naka-savings na tayo, guys. Ilang, siguro mga 3 days ang ulam namin. Charot. Hindi ko kasi biglain pagluto eh. Kami lang dito tatlo. Tuwing kakain. Pag gusto lang magluto, magluto sila. Ah, di ba? Maganda rin pa ang technique ng ganito. Charot. Alam ko may ginagawa to ng friend ko. Kaya siya ang ginayahan ko. Charot. Friend sa Facebook. Ganitong ginagawa niya. Mag-i-stock siya ng lumpia para sa mga anak niya. Ay, naka. Yan guys. Thank you for watching. <laughs> Hindi pa ako tapos magluto dito. <laughs> Ay, enough na ito. Sunog na yan. Okay. Luto naman kasi itong sa ano. Luto na yan sa loob. So, maghanda na tayo ng plate. Plate talaga. Paanohin natin mantika. Wala. Oops. Ay, sana yun. Oops. No, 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 no. Makulit kasi itong mga pusa ko eh. Wow, sana all. Dapat may tissue to eh. Next time. So lang, budget lang kasi tayo guys. <laughs> Kaya no need ng mga tissue na yan, charot. Hindi tayo mapera. Diba? Hindi kami mapera. Enough lang. Makakain ng 3 times a day. That's the Filipino kasi. Yung iba marami nga eh. So, I need na. Kakain na tayo. Okay. Kakain na ako guys. Oh, ay, mainit. Ito. Yan. Kain na tayo ng almusal. Ay. <laughs> Bye-bye.